Hello at welcome back sa aking channel. Si Felize, ang anak ni na Elisse Joson at Mccoy De Leon, ay isang napaka-cute at talented na 2 taong gulang. Sa isang video sa social media account, ipinakita ni Felize ang kanyang kahusayan sa pag-awit. Maririnig mo siyang sinasabi ang "I am the princess." Nakakatuwang mapakinggan ang kanyang malambot na boses habang kinakanta niya ito. Sa video, makikita mo si Mommy Elisse na nakaupo sa likod ni Felize, puno ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kanyang anak. Napakahusay na ehemplo ito ng magandang samahan ng mag-ina. Ipinapakita nito ang pagiging supportive ni Mommy Elisse kay Felize sa kanyang mga ginagawa. Nagpapakita kung paano dapat alagaan at suportahan ang mga pamilya sa kanilang mga passion at talento. Walang dudang si Felize ay isang prinsesa sa kanilang pamilya at ang pag-awit niya ay nagpapakita ng kanyang kahusayan sa murang edad. Naway patuloy siyang mag-grow at lumago sa kanyang mga talento habang binibigyan siya ng suporta ng kanyang mga magulang. Narito at ating panoorin ang kanyang nakakatuwang video.
Hi.
Tuwa naman talaga ang video ito ni Felize. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.